Isikop ang 21 anyos nga SK Chairman sa usa ka barangay sa lungsod sa Tuburan. Human siya gipasangin lang nang ngawa to kwarta sud sa bag diha sa Mayor's Office sa lungsod sa Tuburan. Matod ni Police Lieutenant Colonel Green Hype Hi, ang hipis sa Tuburan Police nga nadabo ang pagpangawat alas 5:20 kagahapon sa hapon og ni ang biktima alas 9:00 gabi. Ang biktima ang 48 anyos nga executive assistant sa mayor. Matod pa ang suspitsado mibisita sa bahatan sa mayor ug sa niyang migawa sa ang biktima sa opisina. Din hinamatod pa gikuha sa SK chairman ang kwartang nga gibanawan ng mobalor kapin 30 pisos pesos. Apa na subay sa CCTV camera sud so, sa buhatan ang gihimo sa SK chairperson. Hinungdan nga ginakop kini kagabi apan ang nauli nga kwarta Mubalor na lang sa 3,000 pesos. Kasong theft ang ipasaka sa biktima. Batok sa suspitsado. Ang iyang rason na tinta lang kuno siya kay naasya kuno siya problema sa iyang pamilya dito sa iyang lugar. Unya e, unya naasya kuno siya gustong palito niya din sa ka, ka, kapalit na, kita niya sa naik na kwarta, iya kuno ng yang kuno ang gipamalit niya na kuno siya gipadad ang gipada kuno sa iyang ambot o asa niya kakinsa to niya gipadad na kuno siya gipadadan